100 piso nga dagdag sahod gawing unti-unti, ayon sa isang negosyante. Naritong NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Inihirit ng pribadong sektor na gawing utay-utay ang panukalang 100 peso wage hike. Binigyan diin ni Go Negosyo founder at private sector lead for jobs Joey Concepcion na hindi kakayanin ng mga negosyante ang biglaang pagtaas ng sahod ng mga manggagawa. Dahil dito, iminungkahi ni Concepcion na kung maaari ay unti-unting ipatupad upang hindi mabigla ang mga negosyante. Bagamat kaya naman ito anya ng mga malalaking kumpanya at korporasyon, nag-aalala lamang siya sa mga maliliit na negosyante na bumubuo ng karamihan sa negosyo sa bansa. Giit pa ni Concepcion, kahit sa mga nagdaang tatlong administrasyon ay walang nagbigay ng buong 100 piso sa dagdag sahod para sa mga manggagawa. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.